So guys, what's up? Maglalaro nga pala ako ng Fixie Bike. So ito, so ang gagawin dito ay maglalaro ako ng ano, mag-ride ako ng Fixie. I bring back all the old bike, but it not have that new animation. Sorry for late. It was in a test. Okay. Tara, <clears throat> spawn bicycle. Yan yung look. Wag yan yung look. Eh, itong Vini.
Umalis ka na.
Ito.
Ayaw mo na kitang makita. Araw at gabi.
Ito, nasan ba yung, ano, yung cool?
Tila wala talaga tayong kalaban-laban sa mga Hapones.
Ito, ito, ito.
Sa mga sigalot na dumarating sa
Uy, wag ka umalis! Yung bike ko. Yun, nasakyan din. Tignan natin kung maastig. Uy! Uy, uy, uy! Wala, ba't nawalan ako ng paa? Di nakadikit pa ako. Ano, ano? <clears throat> Bug! Bilis oh. Eh! Fixie! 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 Gusto ko din magka-fixie kaso ano eh. Wala akong pera eh. <laughs> Wala akong pera eh. Ito, may brake.
Hi guys!
Ito, Willy, oh, Willy, Willy. Hey, Willy!
Hi guys!
Panis!
Ako yung kasali sa Black
Willy! What nga na? Willy! Eh, nagwi-wheelie yung bike ko.
Sabi ni Papa, huwag mo daw ako paiyakin.
Ay.
Hi guys! Sakto yung nakita niyo sa Blox Fruit yung yung naglalaro din.
Yun na, doon ka na, manood ka na doon. Tara guys, oh. Oh, Pix. Kaya na, Pixie, Pixie. Ay, Willy pala, Willy, Willy. Willy! Eh, Willy. Willy. Nagwi-wheelie yung ano, karakter ko. Willy. Brrr, uy, uy, naliko.
Kumusta kaya si Kuya Sigurado akong binabagabag din siya ng kanyang kalooban.
Willy. Nagwi-wheelie, oh. Ang galing na advance nito. Kaso nagdi-drip ba to? Try ko. Uy, ito. Tara tayo sa ano, sa ito, drip. Eh, drip! Nagdi-drip din. Parang ako, nagdi-drip ako sa bike ng ano ko. Hinihiraman ko. Tiyan mo, drip. Eh, drifting! Wala, yan na.
Tama naman si Ginoong Julio eh. Kalimutan mo na yun si Hiroshi, huwag masyadong isipin yun ang mahalaga. Ipakulong mo na si Tio Lauro mo at di mo kinonsinti yung hindi kong gawa. Pero sana yan din ang iniisip ni Hiroshi.
Ang bilis, oh. Oh, bilis. Sino yan, Day?
Alam mo.
Kayo pala.
Eh.
Bilisan lamang ho ninyo at baka hanapin kayo ng ama at ina ninyo.
Opo, salamat po.
Opo, salamat.
Ah, Willy ulit! Oh! Member ba ako? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ba. Uy, ito. Ito gusto ko. Tingnan nyo. May tunog ba? Uy, bilis!
Pasok muna kayo.
Huwag na, hindi naman ako magtatagal. Ibig ko lang tignan kung kumusta ka.
Yan.
Bakit?
Nailahad na sa amin ng papa kung ano naganap sa pagtatagpo ninyo ni Hiroshi.
Yan.
Susumbatan mo rin ba ako dahil galit na sa akin ang nobyo?
Eduardo, maaari bang huwag mo muna akong pangunahan? Ibig ko lamang payapain ang lalo na't nag-aalala rin sa'yo si Adelina.
Nabawangga ako.
Ayaw namin sisihin mo ang iyong sarili sapagkat wala kang kasalanan sa iyong ginawa. Yun lamang naman ang ibig ko sabihin kaya ako naparito.
Tawad kung mali ang aking akala.
Mabilis yan pala.
Maaari bang ikaw na lamang ang magpaliwanag kay Hiroshi kapag nagkita kayong dalawa?
Oh, drip, drip. Shh. Ayaw na nga mag-drip ba? Ano ba ako sa may plan? Uy, yung bike ko.
Sige na. Umuwi na kayo.
Tumba.
Baka may makakita pa sa inyo rito kung ano pang isipin.
Try ko nga mag-reset habang try ko mag-reset habang nagbabike.
Hindi magandang malagay sa alanganin ng isang babaeng nagkakasala.
Hindi pa pala naibabalita sa'yo ni Adelina na wala nang kasalang magaganap.
Ha? Bakit?
Pinapauwi mo na ako, hindi ba? Kaya't hindi ko na rin nais magpaliwanag.
Uy, uy. Grabe. Delete natin.
Hi guys!
Teresita, sandali lamang.
Uy, car!
Anong?
Hi guys! Welcome to my vlog.
Lo, vlog mo ba to?
<laughs> Ah, sinabi ko lang bakit bawal.
Ito, try ko tong lock. Ano tong lock?
Hi guys!
Uy, grabe. Uy, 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 uy.
Hi guys! Hi guys!
Ay, ano, I guess ka na.
Ako yung kapatid niya. Nakita yung sa Blox Fruit.
Uy, ang bilis.
Ay yung account ko, Daday Q, tapos yun.
Maraming salamat sa mga kang ginawa ko.
Eh, yung bilis.
Yung pangalan ko talaga, ano, Irene Jasmine Lohera.
So guys, bukas. So guys, ano, bukas ko na pala.
So ako po talaga si Daday, guys.
So guys, bukas ko na pala gagawin yung ano, yung Noob to Pro Blox Fruit part 3 ba yun o part 4? Basta part 5, part 5. Bukas ko na gagawin yung Noob to Pro part 5 ko. So, magpapahinga muna ako, magpipixie muna ako.
Ay, kita.
Uy, yun, may, ano ito? Ba't pula? Pula dito.
Ding, ding, ding.
Tama ka.
Ah, racing to.
Walang ibang magkakampihan, kundi tayo lamang magkakalahi. Kaya kailangan ko ng tulong mo.
助け？
Ito na, oh. Nye, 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 nye. Nasaan na ako? Nye, ito mo, oh, do this. Daga, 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 ay, teres. Tanda kita teres. Uy, naligo. Ah, eh, drift! Panis! Nag 360! Ayan na, ayan. Ug! Tama, smooth, smooth. Oh, tingnan nyo. Lang, lang. Ta, ta, ta. Ngeng. Eh, tara, tara, tara. Ginawang sports car, ano? Kahit ano eh, kahit ano to eh, pixie bike eh. Uy, ano to, meet my line. <clears throat> Wait lang, ano yun? Uy, may Jollibee. Jollibee ba yun? Pero punta natin. Ano to? Pupunta natin, ano to? Nag-drip lang ako, papark ko lang dito. Yan.
すみませんが、
Ano to?
体が痛いので、便所に行って もいいですか？
SM? Ano to?
腹が痛くて、うんこがそう。
Nandito si Sako.
Ba't ngayon pa?
Nikuhura.
関 係ません。
Welcome to Takahashi Motor. How I can help you? How do I buy a car? First E to wide selection cars. Uy, wala nga akong ano eh. Wala nga, di ako sa computer. Hold this hold F and click watch
Bakit parang Pilipino yung nakatambay doon?
Widen garage. Huh? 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 Huh?
Bilisan mo lang.
Ayos na nga tayo dito. Nasaan na yung bike ko? Yan. Balikan natin to.
Sino yung nag-aaway, Day?
協力 してくれて
Bati na sila.
Oo.
ありがとう。
Ito guys, ito guys, ito guys.
集中しよう。
Yun! Medyo pula. Yun, gusto ko to pula. Paborito ko pula eh. Brrrr, uy, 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 stand. Uy, pwede mag-stand. Tara, mag-stand tayo.
Ano ba yung Yossi naman ang Yossi?
Sino nag-yosi?
Ayun o. Gusto naman yung Yossi.
Ay, try ko mag-stand.
Hi guys! Ako si Daday. Ako yung kapatid niya. Ay, kasali na ako sa video niya.
Di niya alam mo eh.
Tama sila, Chusa. Kailangan natin malaman kung anong nangyari sa ating taysa.
Di naman naka-stand. Kaliyo. Ayan, sprint tayo.
Nagkakagulo na sa labas.
Di, oy, sprint, oy, sprint, sprint.
Sabi ng ganyan, nagkakagulo na sa labas.
Ano, sprint, sprint, sprint.
Sabi ko na sabi ng ganyan.
Eh, ito na, sprint. Eh.
Ang lumabas at hanapin siya.
Ayan, ayan. Ayan, bilis ah. Bilis.
Kailangan ninyo magpahinga at magtarakas habang
Yan. Eh, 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 uy, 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 uy.
Hi guys!
What the heck?
Hi guys, welcome to my vlog. <laughs> Hi guys, welcome to my vlog. Hoy, bike yan. Bakit ka nagpapatunog? Hi guys, welcome to my vlog.
Ayaw. Ayaw. Ay. Eh, bum, bum, bum. Uy, uy, uy. Uy, yung bike ko. Uy, yung bike ko. Uy, nahulog ako. Saan na to? Reset na ako.
なぜ大佐を探すのをかたくなに拒むのでしょう。
So guys, dito ko muna tatapusin yung video. Bye-bye! Wait, wait lang, wait lang, wait lang. Bago ko umalis, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, at subscribe. Bye-bye!